Lynn, yun ang camera, bati ka muna.
Hello diya sa mga taga Ozamiz City, sa akong mga kaliwat din ha. Silang Auntie Misita og diha sa akong kuan, sa akong ugangan na akong diha akong mga anak karon. Og ako apong mga igsoon na sa Cagayan de Oro City. Kumusta na kamo diha? Amping-amping mo diha.
Taga saan ka ba?
Taga Cagayan de Oro, pero ngayon nakatira po nga ako ngayon, Will, sa Antipolo.
Ano tinapos mo?
Ano po, teacher po.
Teacher ka.
Yes po.
Palakpakan natin si Miss Lynn.
Bachelor second. Ba, sa I C C T po.
Saan? Saan sa I C C T? Saan?
Sa Cainta po, diya sa main. Ano po, um, Bachelor Secondary Education Major Information Technology po.
Ah, alright.
Yeah. Ay.
Ah, may anak ka na?
Nan, meron na po akong anak, Will.
Ilan ang anak mo?
Tatlo po, Will. Ano po, solo parent. <laughs> Yes po.
Ah, single mom ka. Wala kang... Yung tatlong anak mo sa isang tatay lang?
Asawa po.
Ah, asan yung asawa mo?
Ang asawa ko ngayon nandun sa ano po, sa Osa, sa Ozamiz, Will.
Hindi kayo nagkakasama.
Hindi na po. Ay, hindi na, Will. Kasi ano, wala, eight years na kaming hiwalay.
Hiwalay. Asan yung mga bata?
Ah, ngayon po, nasa sa biyanan ko po ngayon, tatlo.
Tatlo. Batiin mo yung mga anak mo.
Ah, Nardo, mga anak na ako, ay mag, ay magpasaway da sa inyong nanay, ha? Sige mo, ma, mutabang mo sa kanang i- mga buluhaton diya sa panimalay, ay mo pagpasaway, kwaon tara mo, kunting tis na lang, kwaon tara gyud mo para magkauban na tatanan diri. Kasi, kasi, kasi po, Will, kailangan ko talaga silang makuha, gustong gusto nilang magpakuha. Sinabi ko sa kanila, hindi ko sila kaya basta ka basta kukunin doon. Kasi po, hindi ko kaya sila suportahan dito sa trabaho ko. Kasi working student po ako, self-support ko po.
Pero nag-graduate ka na.
Graduate na po.
Ngayon, may trabaho ka ba ngayon?
Hindi po ako pinayagan ng management na mag-O J T nung nag-practice teaching kasi nga daw baka magpaalam-paalam naman ako para mag-let, ganyan.
Bakit?
So, under time, wala na akong nagawa daw sa kanila. Eh, nag-ano na po ako.
Deb, ah, paano ka nabubuhay kung wala kang trabaho ngayon? Hmm.
Meron kaming co-op doon. So, ongoing yung pag-aaral ko, meron di kam, meron akong iniipon-ipon kasi may ano yon, tumutubo yon, yung pera na pera ko doon.
Parang ano ba yun?
Parang paluwag.
Tawag mo, paluwagan ba yun? Oo.
Opo.
Sino kasama mo?
Ipapakilala ko sa inyo ngayon yung Tatay Tikboy ko.
Ah, si tatay.
Magandang hapon po, paring Will.
Okay. Galing po ba kayo ng Cagayan de Oro?
Galing po ng Cagayan de Oro.
Oo nga po, yun nga po sinabi ko. Tama, ano, tama?
<laughs>
At least nagkakaintindihan po tayo.
Oh.
Galing kayo Cagayan de Oro.
Oo.
<laughs> Mabuti naman. Ilang taon na po kayo, tatay?
sixty-eight.
sixty-eight na.
Opo.
So, bumiyahe pa kayo ng Cagayan de Oro?
Di, pi- pinapunta niya ako dito.
Oh. <laughs> Mainam. Ito, masarap kausap. So, pinapunta niya kayo, galing kayong Cagayan de Oro.
Opo.
Okay. Ilan po ang anak niyo?
Pito.
Pito. Ano ang trabaho niyo sa Cagayan?
Habal-habal driver doon pa.
Ba't kayo napunta rito?
Eh, kasi yan eh.
Sino kasama niyo bumiyahe?
Ako lang mag-isa.
Ano? Eroplano?
Kinu- kumuha siya ng ticket. Di, sabi ko nga sa kanya, ah, huwag ka munang, mag- di, ah, ayoko punta dyan. Sabi niya, paan, paano to ngayon? May ticket ka na.
Oh. Saan kayo sumakay po?
Sa Laguindingan Airport.
Wow. Alright. O, ano gusto niyo sabihin sa anak niyo, Kilin?
Ah, Alin, ang masasabi ko lang sa iyo, nagsusumikap ka sa buhay mo. Una, makarating din ako dito. Tapos, di ko na pala, di ko pa alam na nakapa, nag-aral ka dito. Nagsusumikap ka, nagtrabaho ka, school, trabaho, trabaho, school. Di ko alam yun, nagsusumikap ka para maka, matupad mo pangarap mo. At ito lang masasabi ko sa iyo, mahal na mahal kita.
Ah, pa. Maraming salamat din. <laughs> Kasi kung sinunod kita nung una pa <laughs> na tapusin mo yung pag-aaral mo, saan lang yan mga lalaki? Dapat yun pa. Tuloy ngayon. Pero it's, di pa huli ang lahat. Dito na, at least sila yung inspiration ko ngayon, pati kayo. Kasi po, Will, sila po yung inspiration ko mga anak ko. Kasi po, nung hindi ko kasi sila kayang buhayin kung hindi ako makapagtapos ng pag-aaral. Ang, tra- ang sahod ko lang sa, as a factory worker, province rate kasing Antipolo. So, mababa lang. So, kailangan ko talagang mas mag-aral.
Mag-aral. Pagtapos.
Kasi matatanda na din si Papa, si Mama. Kailangan ko din sila suportahan.
Mm-hmm.
So, pa, yun nga masasabi ko, wala talagang pagkakamali kung susundin ang payo ng magulang. Salamat at kayong naging magulang ko sa kabila lang lahat-lahat ng mga pagsubok sa buhay ko, andyan pa rin kayo.
At ma, mahal na mahal kita, ma. Salamat at blessed pa rin ako hanggang ngayon. Kasama ko kayo ni Papa. Mahal na mahal ko kayo. I love you.
Kaya yung jacket, bibigyan ko si tatay.
Opo.
Bibigyan ko din jacket yung nanay mo, ha? Si Tatay Tikboy, uwi, kailan kayo uwi? Kailan po kayo uwi sa Cagayan?
Hindi, dito na ako sa Antipolo.
Ah, dito na kayo nakatira.
Namamasada ako ng tricycle.
Eh, ba sabi mo, pinapunta ka galing Cagayan?
Ay, ayan nga eh. Punta ako dito.
Ah, okay. Ah, dito ka na sa Antipolo.
Oh, dito na.
Ah, dito na siya, hindi na sa Cagayan.
Yes po.
Oo. Nam- binilhan niya kasi ako, binilhan kasi niya ako niya ng tricycle.
Ah, okay. Bait eh. Kinanay to. Ah? Mabibigyan ko kayo pang gasolina.
<laughs> Salamat pa rin. Kayo naman.
Ah,
Kasi makulit yan eh.
<laughs> ayaw pumunta rito eh.
Ayaw ko sana pumunta dito.
So, pero, ayaw nyo ba?
Ayaw ko pumunta dito, pero yan makulit akin. Oh, ay.
Eh, wag na lang yung limang libo, ano? Wag na.
Ay, ay ikaw eh. Ay.
<laughs> Dalawa, tatlo, apat, limang libo para sa inyong tricycle pang ano, ha?
Salamat po pare. Salamat.
Okay, masaya kayo. Masaya.
Opo.
<laughs> Salamat.
Hindi ko alam kung tumatawa kayo o umiiyak kayo. <laughs> Niloloko yata ako eh.